Dad, si Ninong Abel po.
Oh, hello pare.
Hello, Manuel, asan ka? Ah, talaga? Hindi makasagot, oh. Mahusay. Pwede ba? Tigil-tigilan mo na yung kumare ko. Umuwi ka na sa Canada dun sa impaktita mong asawa, klaro?
Paz? Teka, teka, sandali lang. Magpapaliwanag ako.
Huwag mo akong mateka-teka, Manuel. Grabe ka! Dalawang dekada! Dalawang dekada mong pinahirapan ang mag-iina mo. Ha? Utang na loob! Huwag ka nang manggulo. Umalis ka na lang. Stop!
Tama na yan, tama na yan, Paz!
Hindi, hindi ako titigil! Gusto ko sampulan muna tong BFF mo, ha? Wala na ngang balls, wala pang puso. Utang na loob naman. Itong damuhong to, itong manloloko to, bumabalik ulit sa buhay ng mag-iina. Tama na, husto na.
Ano ba? Hindi naman ginugulo si Felma eh.
Ano hindi niya ginugulo si Felma? Alam mo ba, ginagamit ng mokong yon yung anak niya kay Hazel para humingi ng tulong kay Kumaring Felma. Oh, hindi ba pangloloko yon? Ha? Naiintindihan mo ba ako? Wala ka ng kahihiyan. Yung fes mo, sasampalin ko na ng kapal na pagmumukha mo. Tumigil-tigil ka na, ikaw lalaki ka, ha? Hindi ka lalaki, wala ka ng balls!
Tama na yan!
Ay, hindi! Gusto ko na kape. No, ako.
Tay, huwag niyo na po pansinin yung sinabi ni Ninang Paz.
Totoo naman yung sinabi niya eh. Kaya kailangan talaga umalis na kami dito.
Si Nanay, hindi ba siya nakakaalis?
Ate, huwag na kasi magluto dyan.
Ako na, kabisado ko yung gusto ni Bunso. Gusto niya yung tostado at saka yung pumuputok na yung laman.
Naku ate, kahit naman ako, yun ang gusto ko sa luto mo eh. <laughs> Teka lang ate ha.
Ito na, yung paborito mo.
Kaya mahal na mahal kita eh.
Siyempre, mahal din kita.
Dad, ate.
Huwag ka masyadong maingay.
What's happening? Dad, what's with the smile po?
Nakita ko kasi ulit na nakangiti si Felma. Yung Felma na nakilala ko dati, hindi yung cold na Felma na nakipagkita sa atin.
Nakipag-meet po sa inyo si nanay?
Yes, ate. Di ba pala namin nasabi sa'yo? Actually, I asked for some help. And she was willing.
Ibig sabihin, hindi pa rin po kayo matitiis ni nanay. Wait, ibig sabihin nun...
Ate, let's not get ahead of ourselves. May Kuya Jeffrey at Tate Andrea pa. Ibang laban yun.
Anak, tama yung kapatid mo. Kailangan pa rin namin umalis dito.
Saan naman po kayo pupunta?
May nakita kaming apartment for rent sa isang friend's book page, ate. Medyo pricey lang pero pinag-iisipan pa namin ni Dad.